Ayan. Hello guys, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Park Inn Hotel. Dito sa North EDSA, S M uh, Manila. Guys, tingnan nyo to, ang linis ng ano nila, hotel nila. At uh, very comfortable ka talaga. Ayan, tingnan nyo ang ganda ng ano nila. Ito yung C R. Ayan, pagkagawa. Guys, tingnan nyo. Ayan, ang ganda. Kakaiba sa mga pinuntahan kong hotel. Ayan. So, meron silang uh, uh, free body wash, conditioner, shampoo. Ayan, nakalagay na dito. Nakaset up na nung pagdating namin. Nakaset up na dito. Ayan, super clean talaga. So, ito yung ano, bathroom. Ayan, good for two, for couple lang to. So, ayan. Makikita mo dito yung mga, ayan. Ah, pampa-beauty. Yan, may hand lotion, hand wash. Ayan, nakalagay na dito yung mga dalawang baso, good for two person. Saka, meron silang free Colgate. Ayan, dental kit nila. Ayan. So, yung mahilig sa mga ano, mga nagtatry ng buhok, meron din sila. Ayan, guys. Tingnan nyo siya. Ganda. Malinis talaga. Pero, hindi natin masasabi na super clean o ano, pero maganda. Ayan, ito yung bathroom. Hmm, makikita niyo. Ayan siya, super clean. Ito. Hmm. Mag-i-stay tayo dito ng a few days. Yan. Ayan. Ito naman yung room. Hmm. Yan. Ito naman yung mga gamit namin, yung mga kalat namin. Yan.
Mm.
Ito yung bed. Yan. Ang ganda ng bed. Super clean talaga. So, yung sofa. Ang ganda ng pagka, ano, pagkagawa ng, ayan. Ayan. So, meron kang sariling television as, uh, ano, hindi ko lang alam itong isang ano. Ano kaya itong ano? Itong, uh, oh,
That's an adjoining uh, suite. Uh-huh. Kung mag-rent ka ng two bedrooms, ito ang uh, uh, connecting, adjoining,
for family siguro.
adjoining.
Uh, so, so ito naman yung ano, ano to?
Ang tawag dyan, suite.
Oh, meron siyang sariling maliit na refrigerator.
Mm. Kita mo, mm, naka-on na.
Ayan.
Mm-hmm.
Bukas na siya.
Ikaw naglagay yung ano dyan? Ayan.
Ngayon, nilagay ko na. Ito ang ating
Ito kami ang naglagay ng mga tinapay.
right.
Ito naman yung drawer. Ayan yung water heater natin.
Mm-hmm.
Ito yung uh, closet. At saka kung meron kang, uh, marami kang, uh, ano, ito yung ilalagay mo.
Ito, mami, ang trash can.
Meron ka talagang uh, safety box. Ayan guys, tingnan niyo siya. Mahaba, malaki itong park in. Ito naman yung labas. Ayan. Ayan siya. Nandito kami sa number one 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 one. Ayan. So, kompleto. Meron silang sariling ano. Ayan, mga plancha. Ayan. Ayan. So, titingnan natin sa labas natin. Ito yung makikita mo.
S M sa kaliwa.
Ayan.
Memorial
Very convenient talaga ito kasi nandito ka sa taas. S M sa kabila. Ayan. Makikita mo doon sa... Ayan, tingnan nyo. Nandito ako sa taas. Ah, ano to? Anong...
eleventh floor.
Oo, nasa eleventh floor ako guys.
Radisson Hotel.
Yan, sa Radisson Hotel. Park Inn by Radisson. Yan, makita mo sa baba. Ayan siya. Ayan. Yun pala yung entrance, ano?
Yeah.
Ayan yung entrance. Ayan.
Yung ground floor.
Ayan yung ground floor sa baba. Ayan. So, ano itong building naka, naka, ano?
Nakatabi?
Oo.
Hindi ko alam. It's at the office or hotel.
Katabi niya.
Oh, may, may isa pang hotel or office.
Ayan. Hmm. Sa baba naman yung daanan yata sa baba.
Yeah. Pero hindi pa yan ang baba. Kwan yan. First fl- first floor. Ayun ang ground floor. Ayun, sa may kotse. Doon ng...
Ah, ito yata yung ano, yung...
Uh, wala pa, hindi pa tayo napunta dyan. Kwan ito, garden lang between two buildings.
Ah. Mm.
Itong Radisson at saka ito, ibang hotel yan.
Pero same sila, oh.
Right.
Ay, oh.
Maaaring Radisson din yan.
Oo, Radisson, tingnan mo sa baba. Hmm. Yung garden mo.
Ah, so, maaaring dalawang building. Pero yung blue uh, wall na yon ay S M. Ayun. Ayun.
Oo, sa kabila, S M yun.
It, itutok mo yung blue sa may uh, halaman sa baba.
Ayan.
Sa baba. Ayan.
Ayan, makikita mo doon.
Yeah.
Hmm. Hindi mo makita yung, oo.
Yan blue wall. Yan ang blue wall is S M.
Mm-hmm.
Itong park nito, Quezon City Memorial Park.
Umikot lang tayo, di ba?
Mm-mm.
Ayan, yan guys, tingnan niyo siya.
Yung tower na yun, yun ang uh, Iglesia ni Cristo. Uh, residence ni Manalo.
So, mataas siya. Nandito tayo sa floor fifteen. Ay, eleven.
Eleven tayo.
Ayan. Sa floor eleven. May nakikita mo siya. Mataas. Saka nakikita mo talaga yung... Ayan, ngayon, ito na yung room natin. Ayan. So, magpapainit tayo ng tubig. Itong gusto mo na magsulat, meron kang nakaabang na table. Ayan. So, ito. Painit na tayo ng tubig kasi super lamig. Ayan. Mm. Ayan, meron siyang libreng mga coffee, mga tea. Ayan, mga white sugar. Ay, meron silang brown sugar. Ayan. Ito lang guys. Ayan, share ko sa inyo yung ano natin, experience natin dito sa uh, Park Inn Hotel by Radisson. Ayan. Ang ganda. So, very comfortable naman itong ano nila. Meron pa silang dalawang light. Ang ilaw. Ayan. So, hmm, ganda pala siya. So, malakas ang wifi nila. Na subukan natin doon sa lobby. Timpla tayo ng coffee natin. Ayan, mga green, pure green tea. Chamomile. Anong gusto mo dito? Yung ano?
Coffee?
Ikaw, mag, mag gusto mo. Alam mo, meron siyang ano, tea?
Na, tea. Kahit na anong tea. Kahit na ano.
Sure lang ka. Black tea. Green tea.
Ikaw, piliin mo yung nakatabi lang.
Saan?
Ikaw, chamomile.
Ito sa akin, chamomile. Isa lang naman ang chamomile eh.
Oh.
Sa'yo, green tea?
Pwede.
Hmm. Hmm. Ayan, ito tayo. So, ayan.
Bukas, pupunta tayo sa mga doctors. So, rest day natin ngayon. Kasi hinintay natin yung time na nag-early check-in na tayo kasi hindi naman pwedeng mag-ano, mag-check-in ng uh, mas maaga, maraming naka-check-in. So, mag-buy ka ng two thousand five hundred plus yung early check-in. Iba pa yung uh, check-in mo sa booking dot com. Ayan. Hmm. Ah, nag-anuhan ako ng tea para sa'yo. Ito yung tea.
Okay,
Okay, okay, okay. Ito sa akin. So, itong tea, pwede mo naman siya dahil sa chamomile, maganda siya. Mm. Green din naman sa kanya. Ayan. Ayan, green tea. Maganda kasi ito kapag ano, puyat ka. Puyat kami sa travel namin. Ayan. Hmm, ang ganda naman niya.